Konnichiwa, minasan! Welcome sa aking channel, Eric's Nihongo Lessons. Sa leksyong ito, ating i-conjugate ang pang-apat na irregular verb, ang aru o meron, sa isang daang paraan na napakakumon sa pang-araw-araw na Nihongo na atin ang napag-aralan sa mga nakaraang leksyon. Ang aru ay ginagamit para sa mga bagay at halaman at hindi nako-conjugate sa karamihan ng conjugation na ating pinag-aralan dahil hindi ito isang active verb. Ito ang katapusan sa apat na parte at ating tatalakayin ang conjugations numero setenta y seis hanggang isang daan. Yoroshii desu ka? Hajimemashou. Mula leksyon treinta y singko hanggang isang daan at sampu, natutunan natin ang higit sa isang daang iba't ibang verb conjugations na ginagamit sa ordinaryong Nihongo. At ang leksyong ito ay sumusuma total sa mga leksyong ito. Dito i-conjugate natin ang irregular verb na aru o meron para sa mga bagay at halaman. Bukod sa dictionary form na aru, gagamitin natin ang te form, at te, conjunctive form, ari, ang plain negative non-past form, nai, at ang plain past form, atta. Pwede mong reviewin paano i-conjugate ang mga ito sa leksyon treinta. Sa bidyong ito, ating tutukan ang katapusang dalawampung lima na conjugation, numero setenta y seis hanggang isang daan, at ang mga ito ay ang passive tense, gagawin, causative tense, ipapagawa, ang causative-passive tense, mapilitang gumawa, pagpapahiwatig ng kung hanggang saan gagawa, gagawa katulad ni o katulad ng, intensyon, personal na obserbasyon o chismis, at ang mga kombinasyon nito. Para gagawin, nagawa na, gagawin ng maaga, gagawa patungo dito at mula dito, habang hindi gumagawa, simulang gagawa, biglang gagawa, gagawa at titigil, tatapusin gawin, muling gagawa, tatapusin gawin kahit ayaw, at di kayang tapusin ang paggawa. Para sa mga donasyon ng kahit anong halaga para makagawa pa po tayo ng maraming leksyon, pwedeng ipadala via PayPal sa Eric's Nihongo Lessons o para makipag-book ng private lessons, individual o group class gamit ang Zoom o Google Meets, pwede akong kontakin via email sa erics nihongo lessons at gmail dot com.
Nanajurokubang ang passive tense, gagawin. Walang totoong passive conjugation para sa verb na aru. Nanajunanabang ang causative tense, hayaang gumawa. Ang aru ay walang karaniwang causative form gaya ng natutunan natin sa leksyon eighty, pero ang causative conjugation ng araseru ay ginagamit bilang honorific para sa mga taong mataas ang ranggo sa lipunan at ibig sabihin, nandyan. Ginagamit lamang ang araseru sa mga business settings o formal occasions. Araseru. Ating sample sentence, ang presidente ng kumpanya ay nasa meeting room. Shacho wa kaigishitsu ni arasemasu. Shacho wa kaigishitsu ni arasemasu. Nanajūhachi bang, causative passive tense, mapipilitang gawin. Ang aru ay walang causative passive form kagaya ng nasa leksyon eighty-one, pero ang causative passive conjugation na araserareru ay ginagamit bilang honorific para sa mga taong mataas ang ranggo sa lipunan na ibig sabihin andyan, kagaya ng causative conjugation na araseru. At ito'y ginagamit lamang sa mga business settings o formal occasions. Araserareru. Ating ehemplo, ang Prime Minister ay nasa G seven meeting sa Canada. Sori daijin wa Canada de no G seven kaigi ni araseraremasu. Sori daijin wa Canada de no G seven kaigi ni araseraremasu. Nanajūkyū bang hanggang sa gagawa. Ang formula ay full conjugation plain form ng verb plus hodo. Hodo, leksyon eighty-four. Hanggang sa meron. Aru hodo. Aru hodo. Masaya ang buhay hanggang sa meron kang maraming pera. Okane ga takusan aru hodo, jinsei wa tanoshii desu. Okane ga takusan aru hodo, jinsei wa tanoshii desu. Hachijū bang, gagawa katulad ni o katulad ng. Ang formula ay plain form full conjugation ng verb plus tori ni. Tori ni, leksyon eighty-five. Katulad ng meron. Aru tori ni. Aru tori ni. Gusto kong magtayo ng bahay katulad ng bahay na yan na may beranda. Watashi wa sonna beranda ga aru tori no ie o tatetai desu. Watashi wa sonna beranda ga aru tori no ie o tatetai desu.
はちじゅういちばん、intensyon. Balak o intensyon na gumawa. Formula ay ru tsumori. Ru tsumori. Leksyon eighty-six. Intensyon na meron. Aru tsumori. Aru tsumori. Balak kong magkaroon palagi ng pagkain sa loob ng ref. Boku wa reizouko ni itsumo tabemono ga aru tsumori da. Boku wa reizouko ni itsumo tabemono ga aru tsumori da. はちじゅうにばん、balak na hindi gagawa. Nai tsumori. Nai tsumori. Leksyon eighty-six. Balak na wala. Nai tsumori. Nai tsumori. Balak nilang hindi magkaroon ng alak sa party. Kare ra wa party de alcohol ga nai tsumori da. Kare ra wa party de alcohol ga nai tsumori da. はちじゅうさんばん、personal na obserbasyon, parang gagawa. Ito'y nakikita ng inyong mga mata o naririnig mo sa tao mismo na yan ang kanyang gagawin. Ang formula ay conjunctive form ng verb plus so. So. Leksyon eighty-one. Parang meron. Ariso. Ariso. Dahil maganda ang bentahan, parang meron yatang year-end bonus. Uriage ga yokatta no de, nenmatsu bonus ga arisou desu. Uriage ga yokatta no de, nenmatsu bonus ga arisou desu. はちじゅうよんばん、chismis o naririnig. Naririnig ko na yan ang gagawin. Formula ay plain form full conjugation ng verb plus so. So, leksyon eighty-seven. Narinig ko na meron. Aru so. Aru so. Dahil maganda ang bentahan, narinig ko na magkaroon ng year-end bonus. Uriage ga yokatta no de, nenmatsu bonus ga aru sou desu. Uriage ga yokatta no de, nenmatsu bonus ga aru sou desu. はちじゅうごばん、personal na obserbasyon o kaya chismis. Hindi klaro kung alin. Ang formula ay full plain form conjugation ng verb plus rashi. Rashi, leksyon eighty-eight. Parang o narinig ko na meron. Aru rashi. Aru rashi. Dahil maganda ang bentahan, mukhang o narinig ko na meron yatang year-end bonus. Uriage ga yokatta no de, nenmatsu bonus ga aru rashi desu. Uriage ga yokatta no de, nenmatsu bonus ga aru rashi desu.
Hachijūroku bang, personal na obserbasyon o kaya chismis, alin ito hindi klaro. Pareho ito ng previous slide pero ito ay colloquial style, bali hindi masyadong formal. Ang formula ay plain form full conjugation ng verb plus mitay. Mitay, leksyon eighty-eight. Parang o narinig ko na meron. Arumitay. Arumitay. Dahil maganda ang bentahan, narinig ko o mukhang meron yatang year-end bonus. Uriage ga yokatta no de nenmatsu bonus ga aru mitai desu. Uriage ga yokatta no de nenmatsu bonus ga aru mitai desu. Hachijūnana bang, para gagawa. Ang formula ay plain form full conjugation ng verb plus yoni. Yoni. Leksyon eighty-eight pa rin. Para meron. Aru yoni. Aru yoni. Mamimigay tayo ng mga flyers para magkaroon ng interes ang publiko. Ippan no hitobito ni kyomi ga aru you ni chirashi o kubarimashou. Ippan no hitobito ni kyomi ga aru you ni chirashi o kubarimashou. Hachijūhachi bang, nagawa na. Formula ay te aru. Te aru. Leksyon eighty-nine. Dahil ang aru ay hindi isang active verb, hindi ito nagagamit sa te aru conjugation, kaya walang atte aru. Hachijūkyū bang, gagawa ng maaga. Formula, te oku. Te oku. Leksyon ninety. Dahil ang aru ay hindi isang active verb, hindi ito nagagamit sa te oku, kaya walang conjugation na atte oku. Kyūjū bang, gagawa patungo dito o ginagawa noon pa hanggang ngayon. Te kuru. Te kuru. Leksyon ninety-one. Dahil ang aru ay hindi isang active verb, hindi ito nagagamit sa te kuru conjugation, kaya walang atte kuru. Kyūjūichi bang, gagawa palayo o gagawa mula ngayon. Formula ay te iku. Te iku, leksyon ninety-one. Dahil ang aru ay hindi isang active verb, hindi nagagamit sa te iku conjugation, kaya walang atte iku. Kyūjūni bang, habang hindi gumagawa, variation numero uno. Ang formula ay ang nai magiging zuni. Zuni, leksyon ninety-two. Kaya lang ang zuni ay hindi nagagamit sa verb na aru.
Kyuju sambang, habang hindi gumagawa, variation numero dos. Ang formula ay ang nai form ng verb magiging naide. Naide, leksyon noventa y dos. Pero ang naide ay hindi nagagamit sa ganitong meaning. Habang wala. Upang ipahiwatig ang habang wala, gagamitin natin ang conjugation kagaya ng nai mama, nai mama na ating inaral sa leksyon singkwenta y nuwebe o ang nakute, nakute na nasa leksyon noventa y dos din. Kyuju yongbang, magsimulang gumawa. Ang formula ay conjunctive form ng verb plus auxiliary verb na hajimeru. Hajimeru, leksyon noventa y tres. Dahil ang aru ay hindi isang active verb, hindi ginagamit ang ari hajimeru. Kyuju gobang, biglang gumawa. Formula ay conjunctive form ng verb plus auxiliary verb na dasu. Dasu, leksyon noventa y tres. Dahil ang aru ay hindi isang active verb, hindi ginagamit ang ari dasu. Kyuju rokubang, gagawa at hihinto. Formula ay conjunctive form ng verb plus auxiliary verb na kakeru. Kakeru, leksyon noventa y tres. At dahil ang aru ay hindi isang active verb, hindi ginagamit ang ari kakeru. Kyuju nanabang, tapusin gawin. Formula ay conjunctive form ng verb plus auxiliary verb na owaru. Owaru, leksyon noventa y tres pa rin. At dahil ang aru ay hindi isang active verb, hindi ginagamit ang ari owaru. Kyuju hachibang, gagawa ulit. Formula ay conjunctive form ng verb plus auxiliary verb na naosu. Naosu, leksyon noventa y kwatro. At dahil ang aru ay hindi isang active verb, hindi ginagamit ang ari naosu. Kyuju kyubang, tapusin gawin kahit ayaw. Formula ay conjunctive form ng verb plus auxiliary verb na kiru. Kiru, leksyon siyento diyes. At dahil ang aru ay hindi isang active verb, hindi ginagamit ang ari kiru. Hyakubang, di kayang tapusin gawin. Formula ay conjunctive form ng verb plus kirenai. Kirenai, leksyon siyento diyes. At dahil ang aru ay hindi isang active verb, hindi ginagamit ang ari kirenai. Ngayon, susumahin natin ang katapusang dalawampu't limang conjugation na ating tinalakay sa bidyong ito. Conjugation numero setenta y seis hanggang isang daan. Ito ay ang passive tense, gagawin. Ang causative tense, ipapagawa. Ang causative-passive tense, mapilitang gumawa. Pagpapahiwatig ng kung hanggang saan gagawa. Gagawa katulad ni o katulad ng.
Intensyon, personal na obserbasyon o chismis at ang mga kombinasyon nila. Para gagawin, nagawa na, gagawin ng maaga, gagawa patungo dito at mula dito, habang hindi gumagawa, simulang gawin, biglang gawin, gagawa at titigil, tatapusing gawin, muling gagawin, tatapusin gawin kahit ayaw, at di kayang tapusin gawin. Kung nais nyo pong tumulong upang makagawa pa po tayo ng mas maraming libreng video lessons katulad nito, pwede po kayong mag-donate ng kahit anong halaga sa aking PayPal link na nasa loob ng description box. At kung nais nyo ng summary conjugation sheet kung saan nakalista ang lahat ng isang daang conjugation ng video series na ito kasama kanilang mga formulas, o kahit anong exercise sheet na mga nakaraang leksyon upang patibayin ang iyong napag-aralan, mag-donate lang po kayo ng ten U S dollars at pagkatapos nyo akong i-email, ipapadala ko po sa inyo ang inyong order. Kung exercise sheet, ako mismo ang mag-check ng iyong mga answers at bibigyan ko po kayo ng personal feedback. Salamat po sa inyong suporta. Yoroshiku onegai shimasu. Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasanay at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no benkyou ni ganbatte kudasai. Ja, mata ne.